Hinimok ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga sundalo ng Western Command na manatiling determinado sa kabila ng mga harassment ng China sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Kasama ng DZRH News at iba pang miyembro ng Defense Press Corps, personal na dinalaw ni Brawner ang mga sundalong kabilang sa mga naka-assign sa BRP Sierra Madre, maging ang pitong nasugatang tauhan ng Philippine Navy sa huling dalawang RORE operations. Sa kanyang pagbisita sa headquarters ng AFP WESCOM sa Puerto Princesa sa Palawan, kabuuang 16 na tauhan ang ginawaran ni Brawner na Military Merit Medal para sa pagtao sa BRP Sierra Madre, habang inalaya naman ng Wounded Personnel Medal ang apat na nasugatan noong March 5 at tatlong nagpapagaling pa sa ospital dulot ng pinakahuling water cannon ng China noong araw ng Sabado. Kwento ng isa sa mga nasugatan sa ulo na nananatili pa rin sa Camp Ricarte Station Hospital, humampas siya sa dingding ng Unaizah May 4 sa lakas ng pagbomba ng tubig ng China at maswerteng hindi tumilapon sa laot ng mangyaring insidente. Pero lahat ng tatlong pinakahuling nasaktan ay nagpahayag ng kanila pa rin kagustuhang bumalik sa resupply mission para manindigan sa bayan. Samantala, sinabi ni Brawner sa mga sundalo na magpapatupad ng AFP ng changes o pagbabago sa itutuloy pa ring RORE mission. Bagamat hindi na idinetalye ang operational na impormasyon, binanggit ng general na patuloy niyang direktiba sa mga sundalo ang maximum tolerance.
Basta't ang utos po natin sa ating mga kasundaluhan na nandyan sa West Philippine Sea is maximum tolerance. Because we have to follow still the international laws, no? Dahil tayo bilang bansa ay sumusunod tayo sa international rules-based order.
Sa huli, kahit pabiro, binigyang diin ni Brawner kasama nina Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Galvan at WESCOM Commander Vice Admiral Alberto Carlos na hindi patitibag ang Pilipinas.
Sulat po dito sa likod, no? The Philippines will not be deterred. No? We will also not be the second. We will be the first in the West Philippine Sea. Maraming salamat po.
Para sa MBC TV Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Sama-sama tayo, Pilipino.